Nagpalitan ang Ukraine at Rusya ng bagong kondisyon para sa pagtatapos ng digmaan at niluwagan ng Rusya ang hinihinging teritoryo bilang bahagi ng posibleng kasunduang pangkapayapaan. Kahapon, nagbigay ng pahayag si Hakan Fidan, pinuno ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Turkiya. Ayon sa kanya, noong una ay iginigiit ng Kremlin na mapasailalim sa kanilang kontrol ang buong teritoryo ng apat na rehiyon: Donetsk, Luhansk, Kherson at Zaporizhzhia, kabilang ang mga lupain na hindi kontrolado ng hukbong Ruso. Ngayon naman, pumayag na umano si Vladimir Putin na i-freeze ang front sa linya ng sagupaan sa mga rehiyon ng Kherson at Zaporizhzhia. Ngunit hinihiling pa rin niyang ibigay sa kanya ang Donbas. Alam na nating lahat ito noon. Pero matapos ang pahayag ni Fidan, naglabas na ng kani-kaniyang kondisyon ang Moscow at Kyiv. Ngayong araw, sinabi ng Ministry of Foreign Affairs ng Russian Federation na hinihiling nila ang neutral na estado ng Ukraine, proteksyon ng wikang Ruso at ng simbahan. Sabi pa nila, hindi dapat pag-usapan ang seguridad ng Ukraine dahil ang Kremlin daw ang magtatakda nito. Ayon kay Vladimir Zelensky, pinapatagal ng Russia ang negosasyon dahil may nakuha na sila mula sa mga Amerikano kaya hindi na sila nagmamadali. Nagbigay siya ng komento tungkol sa buffer zone at ceasefire. Dagdag pa niya, ano nga ba ang magiging anyo ng mga garantiya sa seguridad ng Ukraine? Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Agosto dalawampu't siyam. Talakayin natin ng buo ang paksang ito, pero bago magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, magkomento, at i-follow ang aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Kaya nitong mga nakaraang araw, muling lumabas ang usapan tungkol sa mga kondisyon para matapos ang digmaan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni Hakan Fidan, pinuno ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Turkey, na niluwagan umano ng Russia ang mga hinihinging teritorial nito laban sa Ukraine para sa posibleng kapayapaan. Ayon sa kanya, sa simula ay iginiit ng Kremlin na kontrolin ang buong apat na rehiyon: Donetsk, Luhansk, Kherson at Zaporizhzhia, pati mga lugar na hindi nila hawak. Ayon kay Fidan, pumayag na si Vladimir Putin na i-freeze ang linya ng labanan sa kasalukuyang pagkakabanggaan sa Kherson at Zaporizhzhia. Narito ang sipi. Napagkasunduan ang pagbibigay sa Moscow ng twenty-five to thirty porsyento ng hindi pa nasasakop na teritoryo sa Donetsk region at ang pagtigil ng labanan sa linya ng pagkakabanggaan sa Zaporizhzhia at Kherson. Ngayon, may tanong tayo sa ating delegasyon. Anong klaseng paunang kasunduan ito tungkol sa pagbibigay sa Moscow ng hindi okupadong bahagi ng Donetsk region? Bakit ko tinatanong ang ganitong tanong? Dahil mamaya, pag-uusapan natin ang pahayag ni Zelensky na ngayon ay nagsabi na talagang may tatlong negosasyon na nangyayari sa kasalukuyan.
Ang mga delegasyon ng Ukraine ay nakikipag-usap sa mga Amerikano, Europeo at mga kinatawan ng mga bansa ng tinatawag na Global South. Ito ay mga bansa sa Gitnang Silangan at Turkeya. Nakakaintriga, ano kaya ang mga unang kasunduan doon? Dagdag pa ni Fidan, maaari itong maging malaking batayan para sa posibleng kasunduan sa kapayapaan. Sabi ni Fidan, kamakailan niyang tinalakay ang mga posibleng kasunduan kina Witkoff, espesyal na sugo ng United States President, at Rustem Umerov, kalihim ng Ukrainian National Security Council at kaibigan ng Turkey. Hindi ko alam kung ang usapan kay Umerov ang nagbunsod ng tanong tungkol sa paunang kasunduan sa Donbas para sa mga Ruso, ngunit bukas pa rin ang tanong. Ayon kay Fidan, kontrolado ng Russia ang walumpu't walong porsyento ng Donbas, pitumpu't tatlong porsyento ng Zaporizhzhia at Kherson at dalawampung porsyento ng teritoryo ng Ukraine. Sa kabila ng ambisyosong mga plano, mabagal ang usad ng hukbong Ruso. Noong nakaraang taon, nasakop nito ang isa porsyento ng teritoryo ng Ukraine at tatlong tuldok isa porsyento noong Summer Offensive dalawang libo't dalawampu't lima. Kasabay nito, ayon sa datos ng Turkey, handa daw ng Moscow ibalik sa Kiev ang Kharkiv, Sumy at Dnipropetrovsk na hawak ngayon ng Russia sakaling may kasunduan. Lumabas na ngayon ang opisyal na posisyon ng dalawang panig. Ngayong araw, sinabi ni Maria Zakharova, press attaché ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, na ang mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine ay hindi dapat maging kondisyon ng negosasyon, kundi resulta nito. Bukod dito, wala siyang sinabi na bago kumpara kay Lavrov, at sinabi niyang ang kasunduan ay dapat umanong maglaman ng demilitarisasyon, denasipikasyon, neutral, hindi kasapi sa anumang alyansa, at walang sandatang nuklear na estado ng Ukraine, pagtiyak sa mga karapatan ng wikang Ruso at ng mga nagsasalita ng Ruso, at pagtigil ng pag-uusig sa kanonikal na Ortodokso. Ayon kay Press Alcase ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, Mashka Zakharova. Sa madaling salita, pareho pa rin ang mga walang hiya nilang hinihingi, walang kahit kaunting pagbabago. Sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na bukas pa rin si Putin sa posibilidad ng pagkikita nila ni Zelensky. Ayon sa kanya, posible lang ito kung maayos na mapaghahandaan ang pagpupulong sa pinakamataas na antas. Ngunit sa ngayon, anya, hindi pa masasabi na masigla ang trabaho sa antas ng mga eksperto. Kasabay nito, naglabas ng maraming pahayag si Ukraine President Vladimir Zelensky. Nagkomento si Zelensky sa balitang iminungkahi ang buffer zone sa linya ng labanan sa ilalim ng tigil putukan.
Ayon sa politiko, pinag-aaralan ng mga lider ng Europa ang paggawa ng buffer zone sa pagitan ng tropang Ukrainian at Russian bilang bahagi ng kasunduang pangkapayapaan. Sumagot si Zelensky at sinabi, "Narinig ko na ito mula sa mga Europeo at Amerikano. Mga hindi nakakaunawa sa antas ng teknolohiya sa digmaan, ngayon lang ang nagmumungkahi ng buffer zone na apatnapu, limampu, animnapu. Narinig ko pa ang mungkahi na gawing isang daang kilometro, ibang usapan na iyon. Ngayon, ang mabibigat nating armas ay magkakalayo na ng higit sampung kilometro sa isa't isa dahil lahat ay tinatamaan ng mga drone. Ito ang buffer zone. Tinatawag ko itong patay na zona o gray zone at umiiral na ito ngayon." Sinabi ni Zelensky na kung gusto ng iba ng buffer zone, mananatili ang sandatahang lakas ng Ukraine sa kanilang posisyon. Pero ang mga sundalong Ruso, ang mga sundalong Ruso ay maaaring ilipat paloob ng pansamantalang sinakop na mga teritoryo para makuha ang buffer zone na ito. Gusto nyo ng isang daang kilometro? Umalis kayo ng isang daang kilometro mula sa aming mga lupa. Ayan ang buffer zone ninyo. Ayon kay Zelensky, ginagawa ng mga Ruso ang lahat para maiwasan ang pagkikita nila ni Putin, ngunit may mga senyales na posibleng matuloy pa rin ang negosasyon. Ayon kay Zelensky, may ilang bagay nang ibinigay ang mga Amerikano sa mga Ruso at nagpapalipas lang ng oras ang mga ito. C P, gagawin ng mga Ruso ang lahat para hindi magharap. Sa palagay ko, may nakuha sila dahil sa pagpupulong nila sa Estados Unidos. Kung ang pagpupulong ay iminungkahi agad, naging tatluhan, mas malaki sana ang tsansa para sa isang tatluhang pagpupulong. Bago pa ang usapan ng Amerika at Rusya, ganyan na talaga, hindi tayo ang nagdesisyon. Kung magkatugma ang lahat at gagampanan ng Global South at Estados Unidos ang papel nila, dapat maging handa ang Rusya sa negosasyon. At dito, ibinunyag ni Zelensky ang mga bagong detalye. Nakikipag-ugnayan ang mga negosyador ng Ukraine sa Global South at Estados Unidos ukol sa palitan ng bihag ng digmaan, pagbabalik ng mga bata at dayuhang mamamayan, at paghahanda ng lugar para sa susunod na pagpupulong ng mga lider. C P, tungkol sa proseso ng negosasyon, kasalukuyang nagtatrabaho ang aming koponan sa linya ng Qatar, Saudi Arabia, Turkey, United Arab Emirates, Switzerland at Estados Unidos. Ibig sabihin, hindi lang Amerika, kundi pati Global South ang kasali at may dalawang panig na usapan. Lahat ng mga bansang ito na kinaroroonan ng aming delegasyon ay tumulong sa usapin ng pagpapalitan ng mga bihag ng digmaan at pagbabalik ng mga bata. Ganon din sa pagbabalik ng ilang bihag na nadakip ng mga Ruso na mamamayan ng ibang mga bansa. Sa susunod na linggo ay magkakaroon ng European na track.
Nananatiling palaisipan kung paano eksaktong maisasangkot ang mga bansa sa gitnang silangan sa mga susunod na negosasyon. Ibinahagi ni Zelensky ang tatlong pangunahing bahagi ng seguridad para sa Ukraine. Una rito ay ang pagpapanatili ng bilang ng mga sundalo ng sandatahang lakas at pagbibigay ng armas sa kanila. Salamat sa produksyon mula sa Ukrainian, European at Amerikano. Tungkol sa NATO ang ikalawang bahagi, na binibigyang diin ang kasunduan ng mga lider na suportahan ang Ukraine kung magkaroon ng bagong agresyon. Ang ikatlong bahagi ay tungkol sa mga parusa sa Rusya at paggamit ng na-freeze na ari-arian nito para sa pagbangon ng Ukraine. Ngunit ang mahalaga, gaya ng idinagdag ni Zelensky, hinihiling ng Ukraine ang mga legal na nakasaad na garantiya, C P. Gusto namin ng seguridad na garantisado ng mga pangunahing bansa sa Europa at Estados Unidos, suportado ng kanilang mga parlamento at kongreso. Oo, gusto namin ng mga legal na nag-uutos na garantiya ng seguridad. Ayaw namin ng isa pang Budapest Memorandum o Minsk Agreements. Gusto namin ng seryosong dokumento. Idinagdag ni Zelensky na umaasa ang Ukraine sa matinding aksyon ng Amerika laban sa Russia. Hindi pumayag ang Kremlin sa alok ng Washington na pagpupulong ng mga lider ng Ukraine, Russia at Amerika. Dagdag pa, sinabi ni Deadline na matatapos na sa Lunes ang deadline ni Trump para kay Putin at ipapaalala ito sa presidente ng Estados Unidos. C P, bawat isa sa atin ay dapat managot sa kanyang mga sinasabi at sa kung ano ang handa niyang gawin. Naghihintay kami ng matitinding aksyon mula Estados Unidos laban sa Rusya dahil inalok nila sa amin ang K A M at pumayag kami, pero ang Rusya ay hindi pa pumapayag. Sa Lunes, matatapos na ang duwa linggong palugit na ibinigay ni Pangulong Donald Trump sa Rusya para magpasya kung papayag sa bilateral o trilateral na pagpupulong. Dalawang linggo na ang matatapos sa Lunes at ipapaalala namin ito sa lahat. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba. Mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang channel. Iyon lang po. Ingat kayo. Paalam.